Hello, good morning everyone. Good afternoon. <clears throat> Ito yung aming inaabalahan every morning. Yung aming kaunting or munting babuyan. Ito yung aming inahin. Every morning, ito yung routine nila. Naliligo, nililinisan sila. At nakaraang araw, ito naman si Bor, yung ni-vlog ko, di ba? Yung binigyan ko ng clips. Ito na si Bor namin. I think more than a year lang ito si Bor, itong barako namin. Pero salamat kahit papaano, nakatulong siya sa amin. Kasi sa hirap ng buhay, kahit papaano, nakakaraos dahil sa kanya. Pambili ng feeds. And then, ito naman yung aming dalawang maliit. Cutie putati. Itong si Chocolate, ito yung magiging second born namin. Magwa 1 month siya. Wala pa siyang 1 month. Chocolate. At saka itong isa rin, gawin naming another inahin. So nawa at magiging successful tayo in the future. Umpisa tayo sa maliit. At saka makapag negosyo <laughs> ng baboy. Salamat sa panood mga kaibigan. God bless everyone.